Pinilahan ng daan-daang mga residente mula Umingan, Pangasinan ang P20 BBM o Benteng Bigas Meron Na at ang Kadiwa ng Pangulo na ginanap sa Umingan Public Auditorium kaninang umaga. Ito ay bahagi ng programa ng Department of Agriculture at gobyerno na ipaabot sa mga vulnerable sectors tulad ng 4Ps, senior citizens, solo parents at PWDs ang affordable at mas pinamurang mga bilihin.
Itong programa po na ito ay kapartner po natin ang ating local government unit po, kasama din po ang atin pong mga kooperatiba po dito sa bayan po ng Umingan. Ito naman pong P20, ito po yung isa po doon sa mga naipangako po noon during the campaign po na magkakaroon po tayo ng affordable na bigas para sa atin pong mamamayang Pilipino po. At ito na po ngayon, tuloy-tuloy po yung programa po na naumpisahan pa po noong nakaraan.
Ayon sa DA Region 1, 500 sako ng bigas na tumitimbang ng 25 tons o 25,000 kilos ang nakalaan sa bayan ng Umingan. Makikinabang dito ang nasa 2,500 na individual. 10 kilo ang maximum na pwedeng bilhin ng isang mamimili kung saan prioridad ang nasa mga vulnerable sectors. Sina Nanay Donita at Nanay Rita, maagang pumila upang makabili ng 20 pesos na bigas. Malaking ginhawa umano ito sa kanila dahil mas mura umano ito kumpara sa nabibili sa merkado.
Ibagbagada met idiay barangay, sir. Di mayat metten. Maragragsakak kami, ha, sir. Ta kua, nalaka nga bagas. Makasave kami ti igatang ti bagas. Ta nalalaka. Intono manen ngay, sir, ti addana naman.
Urayen tayo manen, ay.
Wen.
Ay, masayang-masaya po kami kasi mura. Malaking-malaking tulong po kasi sa 35 makakain, pero itong 20 rin makakain. Mas malaking-malaking tulong itong 20. Nagpapasalamat po kami unang-una sa aming Pangulo at pangalawa po ay sa aming Mayor. Salamat po.
Iginiit ng Department of Agriculture na kalidad ang 20 pesos na bigas na kanilang ibinebenta.
Gusto din po naming maipaalam po. Minsan kasi po may mga nagtatanong, ano po ba yung quality din ng P20 po na bigas. So, ito po ay dumaan po sa masusi din po na standard po ng ating NFA. Since yung atin pong bigas po dito is galing po sa NFA, ito po ay dumaan sa kanilang quality control po. So, nasisigurado po natin na magandang klase po itong nabibenta po nating bigas dito po sa ating programa ng BBM P20 Rice.
Kumpiyansa naman ang alkalde ng Umingan na magpapatuloy ang ganitong programa sa kanilang bayan.
Hinikayat din niya ang mga small business owners sa Umingan na magparehistro sa DTI upang maipakita at mai-promote ang kanilang produkto at serbisyo sa mas malawak na merkado.
Ang Kadiwa ng ating lungsod o probinsya ng Pangasinan ay nandirito rin po, kung saan marami ho tayong mga sariling produkto na galing sa iba't ibang bayan ang ating mabibili dito. At ini-encourage ko po sila na mag-register na sa DTI para pag sa mga ganitong okasyon, nandyan na po sila, maialok nila ang kanilang produkto. At syempre po sa paparating natin na mga events dito sa Umingan and syempre sa fiesta po natin, gusto ko po na makita nila at tangkilikin nila ang sariling gawa po dito sa atin. At meron mga emerging na products coming from the municipality of Umingan. Kaya ano pa pong hinihintay nyo? Bumisita na po kayo sa bayan ng Umingan. Maraming salamat po.
Lester Narag, Balitang Solid North.